Morning, mga kakampo! <laughs> Dito naman ako sa rooftop kasi nagsasampay ako ng mga damit ko. Ayan. Masilaw sa mata yung araw. Ayan, oh. Ayan, masilaw sa mata. Magsampay muna ako. Kamusta ang lahat? Welcome to our vlog. Ayan. Sinampay ko pero ano, dalawang araw bago matuyo kasi walang masyadong init. Malamig siya. Tayo ng tindahan, mga kakampo. Katatapos ko lang maglinis. Bibili tayo ng toast, tinapay, tsaka kape. Kape, Nescafe kasi wala nang kami ng kape. So, gabayad ako ng utang ko dito. Oh. Sama ng pakiramdam ko sa lamig siguro ito kahapon. Pagpunta namin ng, ano, ng chalet. Parang lalagnatin ako. Malapit na tayo sa tindahan. Bili lang ako ng... Nakabili na ako. Ito na oh. Tapos nagbayad ako ng utang ko doon sa gulayan. Kulang yung pera ko ng two hundred pesos. <laughs> Kinulang yung dala kong pera. Pauwi na ako. Hindi na ako nakabidyo doon kanina sa loob ng tindahan kasi nagmamadali ako. Maggawa pa ako ng almusal ng alaga ko. Pauwi na. Sa ano, ano, toast, almusal ko tsaka sa alaga ko. Papakain tayo ng manok, mga kakampo. Samahan niyo ako, pakainin ko ng ang manok. Ano yung tirang ka- Dito tayo sa manok. Magbigay tayo ng pagkain. Ayan sila. Ayan oh, malaki na siya oh. Ayan. Ayan, nagsusunuran sila sa akin. Bigay tayo ng kanilang pagkain. So, ayan sila oh. Hmm. Hmm. Ayan, kumakain sila. Ang lalaki na nila. Ay, may itlog. Kunin natin. You know, itlog siya. Kunin natin yung kanyang itlog. Ito. So, ayan. Ano yan sila? Lima. Nandun yung dalawa. Yung bu yung puti na yan, sa kapitbahay yan galing, napunta lang dito. Pero yung ganyan, lima talaga yan sila. Ayan, kumakain sila, oh. Gusto nila yung kanin. Sayang yung kamote ko, inubos nila. Yan yung isa, oh. Ginagawa ng isa dito. Ayan, oh. Shh, shh, shh.
Lamigan yata. Malamig kasi dito. Ay, may, may ano yung kamote oh. Konti. <laughs> Ang liit-liit. Yan yung isa sa ilalim. Yung isa. Yung sila kumakain sila doon. Bayaan ko na sila. Papasok na ako sa loob. Ano akong isda oh, ang laki-laki. Tilapia. Tilapia na isda. Ayan oh. Hinuli to nila sa dagat ng ano, asawa ng alaga ko na panganay. Silang magkaibigan ng huli ng isda sa dagat. Ito yung nahuli nila. Ang lalaki. So, ayan. Linisan ko pa.
Naglaga ako ng macaroni, gagawa ako ng macaroni salad. So, ayan. Gawa tayo macaroni salad. Konti lang kasi dalawa lang naman nakasama. Nilagay ko muna yung macaroni bago nilagyan ng mantika. Ayan, malapit na maluto yung ating pinritong isda. Sarap yung ano, isda, crispy siya. Crispy natin. Ayan, sarap. So, ayan. Ng sausawan na kamatis, tsaka sibuyas, kamatis na may sili. Sarap. Ayan, ganito ang buhay dito. Ikwento pala ako sa inyo. Kagabi, di ba, galing kami ng ano, chalet. Papunta kami ng chalet kagabi. Nung pauwi na kami, gabi na mga nine thirty. Naghahabulan ng mga sasakyan. Muntik na kami nabangga. Sigaw yung nanay ko, sigaw yung madam ko. Nag-aaway, nag-aaway, naghabulan. Kasi yun pala, yung, yung isang sasakyan, nasagi yung isang sasakyan. Kaya naghabulan sila. Kakatakot dito paggabi na magbiyahe. Kasi, ang mga taga dito ay walang takot mamamatay. Bahala na may masagasaan sila o wala. Kaya kahit anong ingat natin, basta may mga tao talagang ano, hindi nag-iingat. Kaya mag-pray na lang tayo palagi. Lalo naman tayo sa ating pamilya.
Grabe din kagabi yung kaba ko. Ang nangyari. Tapos nagsulputan na, yung ibang mga sasakyan, nagsulputan na. May pala ano, friend of friend sila. Nagtatawagan na, sabi ni madam, nagtatawagan na yan sila. Totoo na yung aking ano, isda. Crispy na siya, crispy. Tama na ito kasi luto na. Sinaing na namin ni Miguel. Kakain na rin kami ng kasama kong Nepali. Kot-kot. Kain na kami. May dalawa kaming isda. Yan. Crispy isda ang ulam namin. Luto na. Binibilan kami ni madam ng isda, kaya nakakain kami ng isda.
Kain na tayo.
Tumawag na sila tapos niya pang kumain.
Ayan na yung pinirito kong isda, oh. Ayan. Tapos may sausawan. Ayan, may Pepsi. So, ayan, kain tayo mga piniritong isda. Ayan ang ulam. Malaking isda. Oh, isda.
أقول هذا بعد ما في روبيان بس صوص.
Kain. Magtinidor tayo. Tinidor kutsara. With sausawan, patis, tsaka limon. Sausaw tayo. Sarap. Laki na ng bunganga. Fresh from the farm. Fresh from the farm ang isda. Fresh from the freezer. Tama. Kalas mama rahat?
ماما راحت. ما تبي هذه؟
Hmm. Sabi ano?
هذا حلو بعد مع خبز. منو حبوا أكتر منو قاعد بالبيت هذا مو انت ما تبي تاني عشان يمكن تشيدي هو بعد تبي جوسي كل شيء إيه عشان هذا جيكي جيكي كل شيء سوي هات أمي هدك ما كوكي غسيل هات أمي.
Amin no yan sawi.
Madre ya voy khalas <laughs> sawi. Mungkin Mama Asma. <laughs> Laughing guru.
<laughs>
Sorry.
Basta di mako kalam siyada, Madam Asma.
Iza mama muna gul. Eh inti maku gasil minu, iza inti maku kher minu kher sa hale sida gul.
Kadama sawi sin ulam mo sa makapayda. Kalam mo ray kadama. Iwali. Sarap ng isda.
Semaru korfamai Instagram sawi video call. <laughs>
<laughs> Pagminong.
Naga.
Lisro yastakro.
Anaru change. Akil Hagbert ya mawjud Instagram.
Gagawa tayo ng ano, macaroni salad. Ayan, konti lang ginawa kasi dalawa lang kami pot-pot. So, ayan. Meron tayong fruit cocktail. Ano lang yung meron ako dito, pineapple. So, yan lang yung ilagay natin ito, pineapple lang. So, ayan. Dami ko pang hugasin na plato, maghugas pa ako. Lagyan natin ng Nestle cream. Nestle cream, tapos ito, uh, condense. Hindi masyado makita yung ating ano. Natutumba yung ating camera. <laughs> Ayusin mo, ayusin kasi natutumba siya. Tumba ang ating camera. So, ayan, okay na. Macaroni salad. Wala lang tayong ano, cocktail. Ano na lang ilagay ko? Uh, tawag dito? Ito, pineapple. Nakapunta kasi kanina ng ano, tindahan. Kalimutan ko bumili ng fruit cocktail. So, ito na lang ilagay ko, pineapple. Meron kasi dito pineapple lang, kaya ito pineapple na lang. So, hiwain natin. Lalaki. Wala din ako ano, cheese. Kraft cheese, wala din. Bukas, lagyan ko to ng cocktail tsaka ano. Malamig kasi, punta sana ako ng ano, tindahan. Masyadong malamig. Kaya bukas ko na lang lagyan ng fruit cocktail. Ito, sa ngayon, ito lang muna. Kulang yung ingredients natin. So, ayan. So, ang dami ng pineapple. Bukas, bili tayo ng fruit cocktail na ilagay natin dito. So, ayan. Okay na yan. Haluin lang natin. Lagay tayo ng mayonnaise. Mayonnaise. Kulang sa ingredients yung ating macaroni salad. Wala tayong ano, fruit cocktail. Kunting mayonnaise lang yung nilalagay ko. Ayan siya.
Kunin natin ito. Meron pang naiwan. Walang cheese. Bukas na ako lang lagay ng cheese nito. Lagay ko na ito sa ref. <laughs> Yung ating salad, kulang-kulang yung ingredients. Bukas ko na ito i-ano. Dagdagan ulit ng mga panakot yung ingredients niya. Tikman muna natin. Mm. Sarap din naman kahit kulang sa ingredients. Iubos na natin to para tamis. Sakto na lang yung kulang. Tapos iubos na rin natin itong pinya. Ubusin na rin natin. Kamusta ang buhay-buhay dyan? Kamusta ang buhay nyo? Ako ito, oh, pagkatapos ko nito gumawa. Maglilinis pa ako ng kusina. Dami kong linisin. So, ayan, kulang yung ating ingredients. So, tama na yan. Nainubos ko yung isang ano, pineapple dito. Pineapple. Naglagay sana ako ng ano, ng corn. Kaya lang, ayaw naman kumain ng kasama ko ng may, ano, ng may mais. Kaya ko na nilagyan. So, ayan, oh, tikman natin ulit. Hmm. Okay na siya. Sarap. So, ano na lang ko lang dito, fruit cocktail na lang bukas. Bilhan ko. Bilhan ko ng fruit cocktail bukas. Tingnan nyo, kulang sa ingredients ang ating salad. Macaroni salad. Tapos lang yung pinaglutuan ng kaldero. Kailangan dito, ano, shining daw talaga. Kumikintab. Ayan, so, kintabin talaga ng mga kaldero ko. Ayan.
Dito, dapat ipalino malinis talaga makintab. Kaya kita nyo, mas gusto talaga siya mabuti. Yung kintab na pwede naman alamin, ayan. Ayan, yan. Tapos ito, kahapon pinuntuan namin ito sa Shani, sa resort. Walang hugasan, kahit walang hugasan.
Gawa ko ng salad. Vegetable salad. Hapunan ng mga amo ko. So, ayan. Cucumber, lettuce, uh, onion, and tomato. Tapos mag-fry ako ng ano, ng kubos. Pagod buong araw. Nanakit yung mga katawan ko, parang lalagnatin ako. Sa lamig siguro to kahapon doon sa ano, sa beach, sa resort na pinunta namin. Sakit ng likod ko. Nag-inom na ako ng ano, ng aspirin. Parang sama talaga ng ano, pakiramdam. So, ayan. Tumawag yung alaga kong bunso. Kakain daw sila nanay niya. Wala sila dito, nandun sila sa lola. Tumawag lang. Para pagdating, kakain na lang. Sakit talaga ng mga buong katawan ko. Ano ito eh, radish. Radish na pula. Round radish. Ayan oh, pula. Ang araw na to ngayon, parang bugbog ako sa trabaho. Simula kaninang umaga. Linis, luto, punta ng tindahan. Buhay katulong talaga. Parang electric pan na umiikot. Walang pahinga. Pahinga lang, kain, tulog. So, ayan. Ito na yung ating salad. Ayan, oh. Tayo mga kakampo, salata lang. <laughs> Ubos ko na. Salata tsaka tomat. Cucumber tsaka tomato lang yung hapunan ko. Binigay to kayo ng alaga ko na salata. Kain tayo. Ayun, oh.
Katapos ko lang mag-serve ng hapunan ng mga amo ko. Akyat ako dito sa taas, kumain din. Kasi alas onse trenta na, maaga pa akong gising bukas, alas sais. Kasi yung ama ko, dala niya yung nanay niya sa ospital. Kaya, mm, aga akong gigising kasi aga gigising yung madam. Nagpapagising sa akin. Tapos na akong kumain. Mm. Sarap ng sa ano, sarap ng kamatis tsaka cucumber. Ito lang hapunan ko. Ayan. Tapos na. Hope you enjoy watching my video today. See you tomorrow. My next vlog. <laughs> I love you all.
Ang ganda ng fountain, oh. Ayan, fountain sa aming munting garden.